Hindi po nagkukulang ang Kongreso sa pagbibigay ng pondo sa B F A R. Hindi po nagkukulang ang ating presidente sa pagpapaalala sa B F A R na gawin po yung kanilang trabaho at talagang bumaba sa ating mga mangingisda at alamin yung kanilang mga pangangailangan.
You mentioned earlier, sir, na tingin po ninyo may kalokohang ginagawa ang B F A R, and you mentioned this because, you know, after learning po sa mga mangingisda na kung may natatanggap man silang ayuda, eh mali o hindi tama yung disenyo po na yung mga bangka. Tapos you also mentioned about uh, budget season, na titingnan po ninyong mabuti yung kanilang budget. Can we also say na baka naman dapat dito na lang natin din ibuhos po yung mga confidential funds, you know, na naging mainit yung usapin po noong nakaraang taon, no? Ah, inilipat na lang po natin for the West Philippine Sea sa ating mga Coast Guard. How about naman sa livelihood po nitong ating mga mangingisda?
Um, sa pangunguna po ng ating Speaker, Speaker Martin Romualdez, at sa pamahalaan po ng ating presidente, na, na, si, na si Presidente Bongbong Marcos, may sapat po na pondo na naibibigay ang ating pamahalaan para sa B F A R. Ngayon, siyempre sila humihingi ng pondo sa Kongreso, ibinibigay ng Kongreso kung ano yung nararapat na budget para sa kanila. Ngayon, yung pag-i-implement, eh nasa kanila na po yun yung pag-i-implement. So nakakalungkot po na malaman ngayong araw na ito na yung mga ibinibigay nilang uh, kagamitan tulad ng mga uh, bangka, eh hindi an angkop, no, sa kung saan, kung ano yung kailangan ng ating mga mangingisda, lalong-lalo na sa pangingisda sa Scarborough. So nalaman din natin dito kanina sinabi na hindi angkop sa kanilang pangangailangan yung bangka, mga bangkang ipinamimigay. So siyempre, bilang may oversight function ang Kongreso, alam ni Senior Deputy Speaker Dong Gonzales at saka mga kasamahan ko na talagang kailangan kung ano yung mga pangangailangan ng ating mga mangingisda, eh yun ang, ang ibigay. Hindi po nagkukulang ang Kongreso sa pagbibigay ng pondo sa B F A R. Hindi po nagkukulang ang ating presidente sa pagpapaalala sa B F A R na gawin po yung kanilang trabaho at talagang bumaba sa ating mga mangingisda at alamin yung kanilang mga pangangailangan. So, naandito po kami bilang uh, isa sa mga responsibilidad ng Kongreso is yung oversight function. So, isa sa mga importanteng nalaman natin na hindi angkop yung mga bangka na ipinamimigay nila. So, isa yon sa mga sisilipin at titignan ng, ng Kongreso, siyempre, sa pangunguna ng ating Speaker, Speaker Martin Romualdez.
Eh, ma'am, sa amin yung, uh, gaya ng sinabi ni Cong Jay, doon kasi sa amin sa Tondo may tawag dyan eh. Ang tawag dyan, Mayma.
Oh, may mabigay na lang. Alam niyo si President Bongbong Marcos kasama si Speaker Martin, uh, noong nakaraang linggo, nagpunta kami sa Cagayan de Oro, gaya ng sinabi ng mga kasama natin. Kahapon, nandun kami sa Tawi-Tawi for the simple reason na inaabot ng pamahalaan yung mga tao. Kaya kami naririto ngayon para mapakinggan yung mga fisher folks natin.